Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it, guys! Pag-uusapan natin ngayon, mukhang tagilid talaga siya. Kung sino to, yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Grand International tayo ngayon. So eto nga, syempre alam naman natin ang mga nangyayari ngayon dito sa Miss Grand International at saka sa Miss Grand Organization ng National Director ng India. At ngayon, ang winner ng Miss Grand ay si Miss India at first runner-up nga si Miss Philippines. So may mga bali-balita na ayun nga, di ba? Tinanggal ng Miss Grand International ang National Director ng kanilang connection dito sa isa't isa dahil nga sa kadahilanan na hindi nasusunod ng National Director ang mga alituntunin ni Miss Grand International, kaya ayun, <laughs> wala sila ngayong connection sa isa't isa. So ang sabi ay malaki ang posibilidad na maapektuhan ang reigning Miss Grand International na si Rachel from India. So bakit tayo concerned dito? Siyempre concerned tayo dahil sa first runner-up dito ay si CJ Opiaza from the Philippines, na ngayon kung saan ay ang mga reyna ng Miss Grand ay nasa Korea, di ba? At ngayon ay patuloy naman ang tungkulin ni Rachel bilang Miss Grand International. And then, uuwi ng Pilipinas si Mr. Nawat kasama nga itong si CJ Opiaza para magkaroon ng mga activity dyan sa Pilipinas at yun na, magkakaroon ng homecoming parade. O, di ba? So, dito pa lang, parang ano ba? Ano ba ang nangyayari talaga dito sa Miss Grand? May possibility ba talagang ma-dethrone ang reigning queen ngayon ng Miss Grand International na si Rachel from India? To be honest, nung una, di ba sinasabi ko nga sa inyo, mukhang hindi naman maapektuhan dahil it's about organization at saka ito nga si Mr. Nawat. Kaya lang kasi ito kasi si Rachel ay ang national director niya, itong mismo na tinanggal ni Mr. Nawat. And then, possible na alam mo yon na mag-rest back itong national director ng Miss Grand India, di ba? So, ayun nga ngayon ang nangyari kasi sa lahat ng mga allegations sa kanila ay sumagot nga ang national director na hindi rin nila nagustuhan ang patakaran ni Mr. Nawat kaya hindi nila sinunod kung ano ang meron sa kontrata. Ang lakas daw maglabas ng standard ng rules and regulation, pero ayun nga, ang sinasabi nga niya ay marami din naman daw dapat ayusin talaga sa Miss Grand International. So, hintayin natin yung sagot dito ng Miss Grand. So, medyo umiinit ang kanilang mga palitan ng mga salita at possible na talagang maging tagilid ang posisyon dito ni Rachel. To be honest, kung tutuusin, wala naman tayong concern sa kanila eh, kasi it's about National Director ng India at saka kay Miss Grand International. Kaya lang, ang concern kasi natin dito, once na tumagilid itong si Rachel at biglang matanggalan ng corona, kay Philippines kasi papalit yung corona, ibibigay yung corona, siya yung papalit bilang reigning. Nangyari na to noon yung kay USA, saka ewan ko anong bansa yun na tinanggalan din, di ba, ng corona. Pero kasi, yung case noon, ang kandidata mismo ang may problema. Pero dito naman, ang national director ang may problema. Kaya lang kasi dito, pwedeng maging tagilid si Rachel kapag nagreklamo ang national director ng todo-todo kay Rachel at alam mo yon, baka magkaroon sila ng kuhanin nila uli si Rachel bilang reyna nila, di ba? Kasi syempre sa kanila galing yun eh. Pero ayun nga, ang magiging desisyon ni Rachel yung aabangan natin kung papaboran nga ba niya yung kanyang national director or papabor siya dito sa Miss Grand International family niya na, <laughs> di ba? So yun, so exciting. Pero syempre, hindi naman natin hangad na matanggalan ng corona si Rachel. As long as possible, kung kaya nila tong ayusin at na hindi maapektuhan yung pagiging queen neto ni Rachel, ay syempre dapat doon tayo sa temang ganon. Kasi pangit din naman yung parang ikatutuwa natin yung pagtanggal ng corona sa kanya kung sakasakali para lang maging reyna tayo ng Miss Grand. So ako, para sa akin, siguro mas maganda maayos nila yan ng todo-todo, mapag-usapan na hindi maapektuhan yung Miss Grand winner. So ngayon, kapag nagawa nila yon, eh, di bongga, di ba? So tuloy ang buhay, tuloy ang pagiging first runner-up ni CJ Opiaza. Pero kung talagang hindi na nila maayos yun, wala na tayong magagawa doon. Choices na yun ng organization at saka nung national director ng India, di ba? So hindi naman na siguro yun natin masasakupan. Kumbaga para as long as possible, ang gusto natin mangyari ay maayos nila to na hindi maapektuhan si Rachel. Pero kung dumating man yung pagkakataon na kailangan talaga ni CJ Opiaza mag-take over para dito sa corona ng Miss Grand, eh wala na tayong magagawa <laughs> dyan. So, yon, di ba? So, para kay CJ talaga <laughs> yon, ganun na. So, medyo abangers tayo kung ano pa yung mga susunod na mangyayari. Pero kung ako tatanungin ninyo ha, mas maganda maayos nila yan. Kasi ako sa totoo lang, kaysa naman yung magte-take over yung first runner-up, mas maganda na manatili siyang first runner-up kasi marami din concern dyan. Yung mga cash prize, di ba? Ano ba, mabibigay ba to kay CJ? Si CJ na ba yung ano? Kung mabibigay lahat yon kay CJ, di bongga. So, marami kasi kayong hindi alam pa regarding sa mga nangyayari. Pero as long as possible, gusto ko mag-enjoy lang dyan si CJ Opiaza at gawin niya ang tungkulin niya bilang first runner-up ng Miss Grand International. And then, kung ipapalarin at ibibigay sa kanya yung koronang yon, eh di everybody's happy, di ba? Meron na tayong magkakaroon na tayo ng Miss Grand Crown. Oo, at tama lang na yung isabay na nila yan sa homecoming nila. Kasi nga magkakaroon nga ng homecoming. Diyos ko, ito ba yung mga sign? Bakit magkakaroon ng homecoming, di ba? At uuwi lang si Mr. Nawat at saka si CJ. Oh my gosh. Pero alam nyo sa kabilang banda, ang pinaka nagustuhan ko dito sa mga nangyari, nagustuhan nila ng bonggang-bongga si CJ Opiaza. Si Mr. Nawat nung una, kung maoobserbahan mo, nung bago pa lang magsimula ang Miss Grand, yung nakasama pa lang si CJ sa dinner netong Miss Grand, ay talagang halos hindi nila kausapin si CJ. Dahil naapektuhan nga si Mr. Nawat doon sa sitwasyon na nangyari noon sa kay ano, 'di ba, sa Philippines at saka yung sa pambato natin kay Nikki Dimora. So medyo talagang ang laki talaga na naging problema noon. Pero si CJ yung nakaayos noon. Ang nakakatuwa kay CJ, hindi siya gumive up. Talagang as in, inoffer niya sa table yung sarili niya na para makita siya ng organization ng bonggang-bongga kung ano ang merong katangian na meron siya at kung ano ang magandang meron dito kay CJ Opiaza na pag-uugali. Plus talagang dinaan ni CJ Opiaza sa caliber performance kung saan talaga mas namangha sa kanya si Mr. Nawat. Ayun yung sinasabi ko noon kay Samantha. Hayaan mong magustuhan ka nila. Di ba? Hayaan mong makilala ka nila. At in fairness, si Mr. Nawat, hindi siya close-minded. Kumbaga, parang binigyan niya din ng chance na makilala niya ng husto itong si CJ Opiaza. At nakita naman natin, talagang in-embrace niya rin si CJ ng bonggang-bongga. So doon sa part na yon natuwa ako kasi parang dito kasi nakita ko yung nag-try sila sa isa't isa at ngayon gustong-gusto niya na si CJ Opiaza. At in fairness kay CJ, na ibalik niya yung Sigla ng mga Pilipino dito sa Miss Grand. Kaya nga sabi ko, sa totoo lang, deserve din talaga ni CJ ng corona. At kung para sa kanya to, maibibigay sa kanya to ng bonggang-bongga. Alam niyo, sa totoo lang, noong lumalaban si CJ, sabi ko, "CJ, alam mo, may nakabara lang kasi sa'yo eh. Kaya hindi ka mananalo dito." As in, nag-usap kami noon, may nakabara talaga sa kanya. Sabi ko, siguro, first runner-up, kaya mo. Pero yung time na sasabihin mo, yung ikaw yung tatanghalin nila, hindi ko alam. Pero kasi ang nakikita ko talaga may nakabara sa'yo dyan. So ayun nga, si India ngayon nakabara sa kanya. Pero nandoon din si India na natatakot siya baka kay CJ maibigay yung corona. But nagtagumpay naman si India at naibigay sa kanya yung corona. Pero mukhang sasang-ayon yata yung panahon sa mga nangyayari ngayon. Dahil kung papansinin mo, medyo lalong lumalabo yung sitwasyon ng National Director ng India. At ito kasi hawak nila to si Rachel sobrang tagal na at possible na si Rachel ay kunin nila kung gugustuhin ng National Director. Magkakaipitan dyan. At kaya doon ko nakikita na tagilid talaga si Rachel dito kapag hindi to naayos. Kasi baka hindi matapos tong taon na to ay mapalitan siya ng bonggang-bongga. Pero syempre, sabi ko nga, ang hangad natin dito ay maayos nila yung sitwasyon. Syempre, hindi naman natin gugustuhin na parang, sige, tanggalan nyo. Eh kasi kung lumagay tayo sa sitwasyon na si Philippines yan, di ba? Hindi ba hindi rin naman natin gugustuhin. Kaya hintayin lang natin kung ano yung ipagkakaloob talaga. Kung para kay CJ to, para kay CJ to. Kung hindi, aba, wala namang problema kasi first runner-up, pinakamalayo na talagang narating ni CJ yon. Kumbaga parang in fairness kay CJ, talagang all out siya. At ngayon, gustong-gusto siya ni Mr. Nawat. Kaya natutuwa talaga ako. So, hindi ako magtataka na parang biglang isang iglap mabago ang kwento, di ba? So, yon. So, tignan natin <laughs> kung ano yung mga mangyayari at kung ano yung mga kaganapan. Kasi sa totoo lang, mas malaki ang makukuha ni Mr. Nawat na publicity sa Pilipinas more than dito sa India. Sa ngayon, parang katulad niyan yung sitwasyon nila, hindi nila mapupromote ang tawag dito, ang Miss Grand sa India dahil sa ganyan sitwasyon. Hindi ko rin alam kung magkakaroon ba ng homecoming etong si ano. Pero kapag nag-success ang homecoming ni CJ Opiaza at nakita ni Mr. Nawat kung gaano talaga siya in-embrace talaga ng mga Pilipino, nako, possible talaga na baka biglang magbagong isip ni Mr. Nawat at ibigay sa Pilipinas kung ano ang Dapat ibigay sa Pilipinas. Hindi talaga yan magdadalawang isip. Kasi kapag nakita niya mas maraming suporta, mas maraming endorsement ang pumasok, mas parang pinagkaguluhan, hay nako, good luck kay India. Kaya doon ko nakikita na mukhang tagilid talaga si India dito. So, 50-50 siya dito. <laughs> Ay nako, good luck, di ba? Pero syempre, hintayin natin kung ano ang mga update at kung ano pa yung mga mangyayari. Kayo ba, nararamdaman ninyo na mukhang madidethrone talaga ang reyna ng Miss Grand? Or nararamdaman nyo na maaayos pa nila to? Kasi kung ako ang tatanungin ninyo, parang nararamdaman ko na medyo sa sitwasyon na nangyayari ngayon, parang tagilid talaga ang pagiging reigning ni Rachel. Pero mas hangad ko na sana maayos to ni Mr. Nawat at saka ng national director niya para mas okay sila. Diba? Sos ka, nakakakabang sitwasyon. But tignan natin kung ano ang mangyayari. So, i-comment below mo yan kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So, yon. So, syempre maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para more updated kayo syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive lang. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan! See you tomorrow. Thank you guys!